Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado, ika-5 ng Oktubre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa aklat ni Job. Ang sagot ni Job sa Panginoon. Alam kong magagawa mo ang lahat ng bagay. Anumang balakin mo'y walang makahadlang. Sinong nagsasalita ng walang nalalaman? Kaya ako ay humatol ng walang katuturan, na hindi ko alam ang lahat ng mga bagay. Nakilala kita sa balita lamang, ngunit ngayon aking namasdan. Kaya ako'y nagsisisi ng buong taimtim, at ang salita ko'y aking itinatakwil. Ang mga huling araw ni Job ay higit na pinagpala ng Panginoon. Binigyan niya ito ng 14,000 tupa, 6,000 kamelyo, 2,000 baka at 1,000 inahing asno. Nagkaanak pa si Job ng 7 lalaki at 3 babae na ang mga pangalay Jemima, Kesia, Keren Hapuk. Sa buong lupain ay wala silang katulad sa ganda. Pinamanahan din niya sila tulad ng mga anak na lalaki. Si Job ay nabuhay pa ng 140 taon. Nakabuhayan pa niya ang kanyang mga apo sa ika-4 na salinlahi bago siya namatay. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan, tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako. Ako'y bigyan mo ng dunong, ng tunay na karunungan, yamang ako'y nagtiwala sa utos mong ibinigay.
Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako.
Sa akin ay nakabuti ang parusang iyong dulot, pagkat aking naunawang mahalaga ang iyong utos.
Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako.
Nababatid ko, O Poon, matuwid ang iyong batas, kahit ako'y pagdusahin, nananatili kang tapat.
Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako.
Hanggang ngayon ay matatag, pagkat ikaw ang nag-utos, alipin mo silang lahat sa iyo'y naglilingkod.
Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako.
Bigyan mo ng pangunawa itong iyong abang lingkod, upang aking maunawa ang aral mo't mga utos.
Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako.
Ang liwanag ng turo mo'y nagsisilbing isang tanglaw. Nagbibigay dunong ito sa wala pang karanasan.
Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako.
Aleluya, aleluya! Papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya, hari siya ng mga aba. Aleluya, aleluya.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, bumalik na tuwang-tuwa ang 72. Panginoon, sabi nila, kahit po ang mga demonyo ay sumusunod kapag inutusan namin sa ngalan ninyo. Sumagot si Jesus, nakita ko ang pagkahulog ni Satanas mula sa langit parang kidlat. Binigyan ko kayo ng kapangyarihang tumapak sa mga ahas at mga alakdan at yumurak sa kapangyarihan ng kaaway. Walang makapipinsala sa inyo. Gayunman, magalak kayo, hindi dahil sa suko sa inyo ang masasamang espiritu, kundi dahil sa nakatala sa langit ang mga pangalan ninyo. Nang oras ding iyon, si Jesus ay napuspos ng galak ng Espiritu Santo. At sinabi niya, pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo sa marurunong at pantas ang mga bagay na ito at inihayag mo sa mga taong may kaloobay tulad ng sa bata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakikilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakikilala sa Ama kundi ang anak, at yaong marapating pagpahayagan ng anak. Humarap si Jesus sa mga alagad at sinabi na di naririnig ng iba, mapalad kayo sapagkat nakita ninyo ang inyong nakikita ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga hari ang nagnasang makakita ng inyong nakikita, ngunit hindi nila nakita. Hinangad din nilang mapakinggan ang inyong naririnig, ngunit hindi nila napakinggan. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.